So what's up mga ka-vlog-vlog? Nandito ulit tayo sa ating YouTube channel. So andito ngayon tayo sa ating munting farm. I-check natin yung ating piggery. Uh, check natin yung ating large white tapos yung ating mga native na piglets. So samahan niyo ako, tara! So let's go guys, samahan niyo ako papunta sa ating piggery para i-check natin yung ating uh, large white tapos yung mga native na pigs natin. So nandito ngayon ako sa ating uh, hog shed kung saan nandito sa atin yung may naalagan tayong mga native, tapos meron din tayong mga hybrid. So meron tayo ditong large white. So uh, by tomorrow siguro i-dispose ko na to. Uh, yung presyo kasi ngayon medyo alanganin and yung presyo ng feeds hindi masyadong maganda with, with regards to the total expenses na nakukonsumo natin para sa ating mga feeds. So apparently ganyan talaga sa negosyo, you have to take the risk, calculated basis. So uh, may panahon talaga lalo na sa agriculture na kikita tayo ng malaki, pero sometimes patas lang talaga. So kapag ganyan, konting tiyaga lang talaga. So tiyaga, tiyaga, tiyaga. Yung presyo kasi ngayon ng baboy dito, ng live weight ng baboy is around one twenty to one thirty per kilogram live weight. So uh, siguro kung aabutin to ng per head is eighty kilograms, almost kikita lang tayo dito ng sobrang liit. So minsan lugi pa nga if uh, i-compute pa natin yung labor cost natin. So talagang patas lang talaga ngayon kasi sobrang uh, sobra yung supply dito sa ating lugar, dito sa Guinobatan. So yun yung problema natin dito sa, lalo na sa ating mga backyard raiser ng mga baboy. So daming supply, kahit mataas yung demand, pero yung presyo ganun pa rin, mababa yung bili ng live weight ng ating mga butcher. So halos patas lang tayo ngayon. So hopefully sa susunod na cycle natin, uh, kumita tayo kahit papano. Hopefully uh, ma- magawa ng paraan kung paano tayo kikita. So kapag mababa ang presyo ng baboy, ng live weight, ano yung mga pwede nating solusyon? So ibibigay ko sa inyo yung mga tips na pwede nyong gamitin or gawin para at least hindi tayo malugi sa ating backyard, backyard raising ng ating mga uh, baboy.
So, ang pinakamaganda na pwede nyong gawin is uh, kat- ikatay nyo or ipakatay ninyo tapos ibenta nyo ng karne. Yung karne mismo ang ibebenta nyo. So, kumbaga, hindi nyo na siya ibebenta ng live weight. So, yun yung isa sa mga uh, pinakamagandang solusyon para hindi tayo malugi sa ating backyard uh, raising ng ating mga baboy. Kasi usually, uh, ang dagdag expenses mo lang naman dyan kapag nagpakatay ka ng baboy is yung bayad mo sa uh, butcher. At the same time, magpapa uh, permit ka lang naman sa barangay, sa in charge ng health and sanitation and or agriculture na sector or humahawak na ng kung sino man nakagawad ang humahawak ng sector na yon. At the same time, uh, additional expenses mo lang naman dyan is yung transportation cost or yung marketing cost na tinatawag natin with regards to the uh, transporti- transporting, yung delivery charge natin para sa mga nag-order sa mga malalayo. At the same time, isa din sa mga pwedeng maging additional cost natin dyan is yung plastic, yung lalagyan ng karne ng baboy. So, yun yung mga additional expenses kapag nagpakatay tayo ng baboy instead of ibebenta natin na live weight. Pero in the long run, mas kikita tayo ng konti compared kung ibebenta ngayon natin to ng live weight na sobrang mura ng presyo ng live weight ngayon. So, kasagsagan talaga ng uh, mababang presyo. So hopefully sa mga susunod na cycle makabawi tayo mga backyard raisers, lalo na dito sa Albay, specifically in the uh, municipality of Guinobatan. So again, maraming maraming salamat sa lahat ng supporters ng The Backyard Farming. So hopefully sa bawat upload ko may natututunan kayo. So maraming maraming salamat mga ka-vlog-vlog.